Yung signal na yon, yun ang i-check natin. Pag na meron signal to mga paps, magbi-blink yung test light natin. So, ang
To me like.
Yan, good day sa atin mga paps. Meron ako ngayon sa inyong ano, ituturo o i-review lang kasi uh, alam ko na i, ano, sa mga vlog natin isa naituro ko na dati to. O, na talakay na natin dati itong ganitong uh, pagte-testing ng ng mga kuryente sa inject sa injectors tsaka yung mga signals. So ngayon, uh, kasi may nabasa ako sa comment uh, na paano daw, bakit daw ano uh, ayaw mag-start ng kotse niya is cranking lang ng cranking, pero okay naman daw yung gasolina niya, yung kumbaga yung pressure ng gasolina okay naman, is wala namang problema. Tapos ang pinagtataka nila, may kuryente din na lumalabas doon sa uh, ignition coil, pero wala pa rin daw, ayaw pa rin daw umandar ng sasakyan, cranking lang ng cranking. So pag ano ng problema mga paps, uh, ang sasabihin ko o ang dapat gawin natin is syempre tignan din natin yung ano, tignan din natin yung injectors, kasi minsan ah, lalo na sa mga ganitong sasakyan, sa mga makabagong sasakyan is meron siyang kuryente pero ah, at the same time yung kuryente na nanggagaling sa computer papunta sa coil, at the same time ah, ano pala ah, yung yung kuryente nanggagaling sa crank, crank sensor, uh, bibigyan niya ng kuryente si coil, at the same time bibigyan niya rin ng uh, uh, ng ano ng ano man tawag dito, ng signal si computer para bigyan naman ni computer ng signal si injector na mag-fire, na maglabas na ng gasolina. So uh, kailangan i-check din natin mga paps yung uh, injector kung naglalabas ba siya ng gasolina o yung wirings niya. Importante kung meron siyang injector pulse na tinatawag. So yung injector pulse na yun, yung, yun yung ituturo ko sa inyo ngayon na kung paano mag-check no. Na naituro ko na to dati pero sige, tuturo ko ulit sa inyo. Ito Mitsubishi Mirage. Ayan, buksan lang natin yung hood.
So, pagbukas natin ng hood is makikita na natin, hanapin natin yung injector, yung location ng injector niya. So, hindi pa napapa, ano, car wash, kaya medyo ano. So, medyo mainit to kasi ginamit to kanina, kakadating lang nila. Kaya, yan. Oops. Mga paps, ah, medyo mainit pa yung makina niya. Ayan o, oh, ah, ramdam pa natin yung init kasi kaka ano lang nito, kakadating lang nito, ginamit nila is ngayon mga paps, ito yung injectors niya. Yan, apat ay tatlo yan kasi tatlo lang yung cylinder nito. So, ang gagawin natin dito mga paps is i-on natin yung uh, i-on natin yung uh, susian. So pag naka-on, kasi pag mag, sabi ko nga 'di ba, pag magche-check tayo ng mga wirings, dapat naka-on yung ignition. So dalawa lang yung wire niya. Isa diyan feeds, tapos isa diyan yung signal na manggagaling sa computer. So yung signal na yon, yun ang i-check natin. Pag na meron signal to mga paps, magbi-blink yung test light natin. So ang gagamitin pala natin is uh, test light tsaka multimeter. Kasi pwede namang test light lang, pero ipapakita ko rin sa inyo na kung bakit kailangan natin ng uh, itong ano, multimeter para ma-check natin mga paps yung ano niya, yung kuryente na dumadaloy sa kanya. Tsaka para malaman nyo na rin kung alin yung uh, kung alin dito sa dalawang wire ang che-checkin nyo sa injector pulse, yun ang gagaling sa computer. So sige, simulan na natin mga paps. So eto, syempre ilalagay natin sa twenty volts D C. Yan. Tapos eto, since ang hahanapin natin mga paps is yung ground signal, ground ang hahanapin natin, ground signal na nanggagaling kay computer. Etong test light natin is ilalagay natin sa positive para mabasa niya yung ground. Ayan o, yung ground na signal, yung ilaw na yan, magbi-blink yan pagka ano, pagka may injector pulse na na sense. So ang gagawin mo lang is unahin natin tong ano, checkin yung voltage niya. Kasi uh, eto mga paps, pag naka-on yung susi, etong dalawa na to, meron siyang twelve volts o twelve point something. Yan yung feeds. So para malaman dyan kung alin yung signal is, di ba may dalawang twelve volts yan, huhugutin mo to. So yung isa dyan, mananatili yung twelve volts na feeds, yung isa bababa yung voltage. Kung nasa two o ano, yun yung uh, voltage na lang na natitira galing sa sensor na yun yung iga-ground ni uh, computer para maging signal. Naiintindihan nyo? So ito gagawin natin para mas lalo nyo maintindihan. So ito naka twelve volts. Yan. Medyo malabo. So yun nga, itong multimeter natin mga paps, lalagay natin sa twenty volts D C. Tapos ang gagawin natin, itong isang lead lalagay natin sa negative. Yan, sa negative ng battery. Oops. So testing muna natin kung gumagana yung multimeter. So ayan, twelve volts. Nilagay ko siya sa magkabilang side, positive tsaka negative. So simulan na natin. Yan. So tutusukin lang natin itong dalawang wire na yan. Yan. Ah, asan ba? Yan, ito. Yan dalawang wire. Yung yellow tsaka white. Tutusukin natin yan. Ah, dapat siya meron yan dalawang twelve volts. So nakalimutan ko, hindi pa pala siya naka-on. I-on muna natin yung susi. Yan. So itong model na to, push button, gagawin nyo lang isang pindot. Ayan, accessories, tapos isa pa. Yan, pag may ganyan na, yung mga umilaw, ibig sabihin naka-on na yan. So pwede na tayo mag-testing mga paps. Yan. Testing lang natin yung dalawang wire na yan, yung yellow tsaka white na yan. Dapat siya may twelve volts parehas. So ayan. Yan yung thirteen kasi ang battery, ang volts nito nanggagaling sa battery voltage, parehas siya. Yan, thirteen. Yung isa, yung yellow. Tapos itong isa, yung white is, ayan din, parehas lang sila. So dapat ganyan mga paps. Ibig sabihin niya may feeds. Tapos ang gagawin natin, bubunutin natin. Tapos yung isa, yung isa mananatili yung volts na thirteen volts na yon, yun yung feeds. Yung isa is mangyayari sa uh, bababa yung voltage niya. Ang matitira na lang yung voltage ng pinaka-sensor na yun yung iga-ground ni computer para uh, maglabas siya ng yung tinatawag na injector pulse na para maglabas na ng gasolina para mag-start yung sasakyan. So hugutin ko lang muna to mga paps kasi medyo mainit.
So ayan, nahugot na natin mga paps. So nakita niyo yan, oh. Tetestingin natin yung dalawa na yan. Yung isa dyan is mananatili, sabi ko, yung, yung thirteen volts o yung battery voltage na feeds, yung isa is bababa yung, ah, yung voltage niya. Yung voltage lang ang matitira, voltage lang ng, ah, sensor o ng wiring pala. Ayan. Ganun pa rin, nakalagay sa twelve D C volts. Yan. Tapos, testing natin. So, nakita nyo yung isa. Oh. Is, ayan. Voltage niya is, ah, teka lang. Wait lang mga paps, kasi wala naghahawak eh. Ako lang mag-isa dito. So, so ayan mga paps. Yung isang, yung isang si, ah, terminal, tinusok ko, twelve point nine two. So, yan yung isang ano, yung sinasabi ko mananatili yung voltage niya. So, confirm natin na yung isa is, ayan, two point six zero lang yung volts. So, eto mga paps, etong isa na to, yan yung twelve, twelve point something pa rin yung volts. So, nakikita nyo etong may blue. Yan, may blue. Ewan ko kung nakikita sa camera. Yan yung signal natin kasi siya yung bumaba yung voltage. So, pag bumaba yung voltage, yun na lang yung natitira sa signal, as a wire. So, yun yung igaground ni computer na para yung tinatawag na signal na nanggagaling kay computer. Dito papasok yun para mag, pag pumasok na dyan, bibigyan niya ng signal si injector na maglabas na ng gasolina para mag-start yung sasakyan. So, confirm natin na ito yung i-check natin for injector pulse. Yan. So, ayan, pag ganyan, so, ang wire niya is color white. Yan. Yung page niya, yung ano, yung color yellow. So, ibabalik natin ulit mga paps. Yan, ipa-plug ulit natin. Ibabalik natin dun sa, sa sensor, sa injector. Tapos, ang gagawin natin para i-check yan mga paps is itong, ah, test light. Lalagay natin sa, ah, positive ng battery kasi nga ground ang hinahanap natin na galing sa computer. So, na-confirm natin na yung white. Yan. Ah, kita ba? Ayan, di ba? Dalawang wire yan. Yung white dyan yung signal. So, itutusok natin to.
Kung wala ka, kung wala kayong ganito na matulis, so kung hindi matulis yung test light nyo, ayan, is pwede kayong gumamit ng uh, pin. Itusok nyo muna dito yung pin, sabay dun nyo na lang idikit to. So ito matulis naman, kaya ito na lang gagamitin ko. So para makita natin yung injector pulse, kailangan natin ipa-start yung sasakyan. So kung hindi nga nag-i-start yung sasakyan, kahit ipa-cranking lang natin. So pag nag-cranking yon, dapat ito iilaw. Yung, yung ilaw niya is yung magbi-blink. So pag nag-blink yung ilaw nito, ibig sabihin may injector pulse. So pag hindi siya nag-blink, ibig sabihin walang injector pulse, kaya hindi siya nag-i-start. So ang gagawin natin pag ganun walang injector pulse, ite-testing natin, babaybayin natin yung mga, mga linya, etong white na to, mula dito hanggang dun sa computer box. So medyo matrabaho yun, no, mga paps. So ngayon ang hahanapin muna natin yung injector pulse. Yan. Papa-startin natin yung sasakyan. So anuin lang natin itong mga wire kasi baka magka-problema pagka in-start. So i-start natin yung makina. Yan. So ayan, pag nag-start na yung makina mga paps, itutusok na natin yung test light natin na nakalagay sa uh, positive ng battery. So tignan nyo, bumagsak oh. Ayan. Yung test light natin, tutusok natin. So ayan, nakikita nyo mga paps, tinusok ko na sa white wire. Yan yung signal niya. So nagbi-blink yung ilaw niya na pula. Ibig sabihin niyan, may injector pulse siya. Kasi okay naman tong sasakyan na to, wala tong problema kasi bago nga. Ang inaano ko lang, pag wala siyang injector pulse, kaya pala hindi nag-i-start yung sasakyan niya kasi walang injector pulse. Kumbaga walang signal, yung injector pulse kasi, yun yung signal na nanggagaling kay computer para uh, binibigyan niya ng signal si injector na mag-fire na o maglabas na ng gasolina para mag-start yung sasakyan. So kung So ayan nga mga paps, ah, nakita nyo kung paano natin tinesting yung crank, ay yung crank, yung injector pulse. So ganun lang gagawin natin. Kaya siguro mga paps, ah, hindi nag-i-start o nagka-cranking lang yung sasakyan nila. Ah, kahit naman daw okay yung fuel pressure, tapos may kuryente din, ayaw pa rin mag-start. Siguro yun yung nakaligtaan nila na i-check o hindi nila na-check yung injector pulse. So ngayon, ang mangyayari mga paps, pag na-notice nyo o nakita nyo na na-testing nyo at wala talagang injector pulse, hindi umiilaw, hindi nagbi-blink yung uh, test light na ginamit natin, ibig sabihin walang injector pulse. Ang gagawin nyo dyan mga paps is Yung wiring, yung white wire na yon na mula doon sa injector hanggang sa computer box, i-check nyo yun kung may open circuit, kung may putol ba, o uh, kung may short to ground. So, kung paano naman i-testing yon is sa susunod na video, yun yung uh, itat itatopic natin, yun ang ituturo ko sa inyo. So, for now, yung injector faults muna. Okay mga paps, God bless sa atin.